Good morning, good morning, guys. Magsisimula na po tayo magluto ng ating tanghalian, guys. Ito ang ating mga menu natin, guys. Yan, guys, tokwa, guys. Yan ang ating mga menu ngayong umaga, guys. Lalagyan po natin siya ng kangkong, guys. With recipe oyster sauce, guys. Yan, guys, hinati-hati natin, guys. Sana masuportahan ninyo ang aking video and YouTube channel sa aking pagluluto, guys. And guys, naggisa tayo ng bawang, sibuyas. At isinabay na natin ito, guys. In-slice-slice natin ang ating tokwa, guys. Para maluto maigi, guys. Yan, guys, nilagyan na natin siya ng kangkong, guys. Lagyan natin ng konting patis ay toyo, guys. Guys, lagyan natin siya ng paminta, guys. Haluin natin, guys. Yan, guys, nilagyan natin siya ng oyster sauce. Pampakulay, guys.
Lalagyan natin siya ng vetsin, guys. Haluin natin, guys. And guys, nilagyan natin siya ng asukal, guys. Ng konti, guys. Para hindi maalat, guys. Ayan, guys. Tapos na ang unang batch, guys. Ayan, guys, nagpakulo tayo ng asin, ng suka. Ayan, guys, lagyan natin siya ng asin, guys. Pakukuluin natin ang suka, guys. Magpapaksiw tayo, guys, ng tilapia, guys. Ayan, guys, kumukulo na, guys. Nilagay na natin ang tilapia, guys. Ayan, guys. Ginitnaan natin, guys, ang ating rekado, guys. Ilagay natin lahat, guys.
Guys, lagyan natin siya ng asin, guys. Guys. Yan guys, lagyan na natin siya ng vetsin, guys. Baliktad-baliktad rin natin, guys, para maluto. Maluto ng maigi, guys.
Yan guys. Tapos na ang pangalawang luto, guys. Yan guys, tapos na tayo magluto, guys. Ito ang ating menu sa oras na ito, guys. Sana masuportahan ninyo ang YouTube channel na ito. Salamat and God bless you all. Thank you. Salamat ng marami sa suporta ninyo.